Natunton ng mga tauhan ng Bureau of Immigration at Presidential Anti-Organized Crime Commission ang Chinese na nagpanggap na Pinoy sa opisina niya sa pag-aaring establishmento sa Daet, Camarines Norte. Sa investigasyon two thousand seven, dumating sa bansa ang Chinese gamit ang tourist visa, nag-working visa noong twenty ten at nakuha ang Special Resident Retiree Visa noong twenty thirteen. Ang S S R V ay non-immigrant visa na ipinagkakaloob ng Philippine Retirement Authority ng B I sa Banyaga o dating Pilipino para makapanirahan sa bansa hanggat gusto at may multiple entry privileges. Noong twenty seventeen, nakapagrehistro ang Chinese bilang Pilipino at ginamit ang birth certificate para maisyuhan ng government I Ds pati na lisensya sa pagbitbit ng baril. Natuklasang gumamit din ng dummy sa pagpundar ng dalawang department store sa Daet ang Chinese na ibiniyahe na pa Maynila para harapin ang mga kaso, kabilang na ang paglabag sa Philippine Immigration Act.